Makabibili na ng ₱20 kada kilo na bigas ang mga minimum wage earner simula sa June 13. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nakausap na niya si Pangulong Bongbong Marcos at nagbigay na ng go signal para ilunsad ang naturang programa. Aabot sa 120,000 minimum wage earners muna ang makikinabang sa programa batay sa listahan ng Department of Labor and Employment o DOLE. Nilinaw naman ni Laurel na paghahanda ito para sa mas maraming manggagawa at sektor na makabibili ng murang bigas sa mga susunod na panahon. Patuloy na pinaplantsa ang mga panuntunan ng P20 Rice Program at batay sa paunang plano, ang minimum wage earner ay makabibili muna ng limitadong kilo ng murang bigas kada buwan. Nauna nang ipinatupad ang P20 Rice Program sa vulnerable sector, kabilang na mga nakatatanda, may kapansanan, solo parents at mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps.
Super Radyo.